Okay, pakipaliwanag po sa amin yung nangyari sa video. Bakit po nagkaganon? Ba't po kayo nakaladkad?
Nung gabi na yun, idol, mga ano po ata, mga Sunday, mga 10:45 ng gabi. Habang nagde-deliver po ako ng ano, papuntang location ng customer ko, moving po ako eh.
<clears throat>
Nabulagan na lang ako, biglang may umano sa likuran ko eh.
Okay.
Binangga po ako tapos tumilapon ako dito sa gilid. Tapos yung driver, akala ko hihinto eh kasi humina muna yung andar ng ano niya, yung kotse.
Ah.
Tapos maya-maya, ano po siya, dumiretso po, marurot.
Okay. Eh, buti na lang po, tumilapon kayo at hindi kayo nasama dun sa pagkaladkad ng kotse sa motor ninyo.
Opo sir, opo.
Okay. Anong nangyari po sa inyo matapos kayo tumilapon?
Doon po, na umupo muna po ako, idol, kasi parang nahihilo pa ako eh, pero tinulungan ako naman ng mga nakatambay doon na mga tao.
Okay, buti na may mga tao doon tumulong at dinala po kayo sa ospital.
Hindi na po kasi mga sugat lang naman ang tinamo ko, sir, eh. Pero may ambulansya naman na dumating.
Okay. So, nagkaroon ba kayo ng pagkakataon na makausap ito pong driver ng kotse at may dumating ho ba ng mga investigador sa eksena?
Meron po, pagdating ko doon, meron na eh, kasi naiwan po ako dito sa may 7-Eleven ng Real. May kumuha lang po sa akin na isang rider, tapos sinamahan ako doon kasi nandun na daw yung nakabangga sa akin, naharang na daw nila. Tapos pagpunta ko doon, may mga pulis naman na doon, sir eh.
Okay. Okay. So, sir, bakit hindi po inimpound yung kotse at bakit hindi po kinulong yung driver? Napag-alaman niyo ba kung bakit?
Hindi ko po alam, sir eh. Yung pagkaalam ko eh, basta yung driver nakainom, sir eh.
Okay, sige po. Ito na po, nasa linyang telepono. Si Tessie Palanya, yung driver ng kotse. Magandang umaga po, Ma'am Tessie.
Hi, Sir Raffy. Magandang umaga po. Thanks God na tumawag po kayo. Nagpapasalamat po talaga ako na tumawag po kayo. Kasi sobra na po yung ano. Alam naman po ni Sir Reno na nagka-usap kami sa police station. Ina-admit ko naman po na nagkasala ako sa kanya, nag-ask ako ng sorry. At saka ano kami dun sa San Jose Police Station after that incident na kung ano man yung maging expenses niya at saka yung motor niya, ipapa-estimate kung ano na damage niya, is babayaran ko po. Nandoon po yun sa logbook ng police station sa San Jose. Kaya lang po, hindi kami nagpirma, pero nandun po yun sa logbook. So,
Okay, ma'am, kung nagkasundo kayo, bakit nagreklamo siya ngayon?
Yan ang hindi ko po alam. Pero sir, ano ko na lang po, i-air ko po yung side ko. Kasi po, after that incident, Tessie Palanya po, maraming nagtag. Kasi po, yung auntie po ng husband ko, kapangalan ko. So, maraming nag-ano doon na, sige, kay mayaman yan, kasuhan na yan, ano yan, mayaman yan, mayaman yan.
Ma'am, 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 wag kayo lumihis sa issue. Ang issue rito, kayo po ay nagda-drive ng kotse at that time, ayon po sa pag-iimbestiga namin, kayo po ay nakainom, drunk driving. One yan. And then number two, tumakas kayo matapos niyo po makaladkad o maaksidente itong rider at makaladkad yung motor. Dalawa pong matinding violation nyo doon. Okay, yun lang po paki-explain. Huwag na po yung mga kamag-anak nyo at mga mayayaman kung sino-sino pa po. Bakit po nagkaganon?
Oh.
Bakit kayo umiinom? Kapag alam niyo naman po magdadrive kayo, ba't kayo uminom?
Sir Raffy, ina-admit ko po na nagkasala ko at saka naghingi ako ng sorry. Sir Raffy, hindi ko po siya tinatakasan, wala po akong plano na tumakas. Talaga po yung naging reaction ko is natakot ako, natarantar, kasi ang daming humahabol. Hindi po ako lumabas ng kotse kasi baka, ay yung naisip ko baka bugbugin ako. Eh, nag-iisa lang ako. Pero sir, hindi po, wala po sa mind ko or ano, natakasan ako.
Okay, kasi ma'am, lasing kayo.
O takasan ko siya.
Kasi kung hindi kayo lasing, hindi dapat kayo naka-aksidente. Kaya siguro kayo takot dahil alam nyo na maamoy kayo nung mga sumasaklolo dito sa biktima, maamoy kayo nung taong bayan na rumisponde, eh doon kayo mabubugbog. Eh talaga mabubugbog kayo, malaking posibilidad dahil da-drive-drive ka, lasing ka, upak-upakan ka. So again, mali mo. Kasi nga, ba't ka kasi nagda-drive ng nakainom? Now, ma'am, kung nagkaregluan na kayo, eh, ba't nagreklamo pa rin sa amin to si Serino?
Hindi ko po alam, sir, sa kanya.
Serino! Serino.
Po.
Okay.
Ang nangyari kasi nito, sir eh, ang nangyari kasi nito, nung gabi, parang okay na. Pero nung kinabukasan, yung nagkikipagtransaksyon na sa akin, yung ano na, yung lalaki na pinsan daw niya. Eh siya, hindi na siya kumukontak sa akin.
Sir, basta ako, willing ako makipagkasundo pero hindi naman po sa ganong account o amount kasi wala akong trabaho.
Okay. Ma'am, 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 wala akong pakialam sa amount, ma'am. Kahit na piso yan. Mr. Roberto Valera, Deputy Law Enforcement Service, LTO. Magandang hapon po, Sir Robert.
Yes po, sir. Good morning.
Okay, Sir Robert, meron po ditong naka-aksidente na driver at inamin naman niya lasing siya at meron naman po tayong batas na against drunk driving. Pakikansela po yung kanyang lisensya.
Ibibigay po namin sa inyo yung full details about her. So, cancelin po yung lisensya niya.
Yes, sir. Opo.
So, babalikan po namin kayo mamaya or bukas. Gusto ko po, meron na po kayong sulat sa kanya informing her na her license is being reviewed for cancellation.
Yes, sir. Actually, meron kaming tinatawag na anti-drug and drug enforcement unit. Kami po nagpapadala ng show cause order po sa mga driver nila.
Apo. Umamin naman po siya at meron tayong video na talagang nasagasaan niya. Kasi doon sa batas natin, yung binanggit ni Atty.
Yes.
Garrett, na kapag inamin niya lasing siya, enough na yun para makansela na yung kanyang lisensya dahil sa drunk driving. Okay, sir?
Yes po. I will initiate po the investigation and then the corresponding penalty.
Apo. Ma'am Tessie, pasensya na po.
Sir,
Makakansela po yung inyo pong lisensya eventually after na mag-iimbestiga LTO, then they'll find out na talagang lasing po kayo. Okay, ma'am? So consider it done na wala na po kayong lisensya. Okay? Ma'am?
I'm sad. Di naman po ako ganun kasama.
Ma'am, bahala na po kayo. Bahala na po ang batas sa inyo. Okay?
Opo, sige po.
Kasi hindi naman kayo nagkaayos, di ba? Sinusubukan kayo pag-ayusin, eh, hindi naman kayo nagkakasundo. Eh, ano pang gagawin ko? Alam ba naman pati sa amount, makikisawsaw pa ako. Hindi naman ako yung mga pulis dyan sa inyong lugar. Okay, ma'am?
Sige po, sir. Wala akong magagawa.
Okay, very,
Hindi siya gusto magbigat sa akin.
very good. Serino,
Po, opo, sir.
huwag mo ibababa ang telepono, tuturuan namin kayo sa proseso. Basta't ang importante rito, ikaw ang magsasampa ng kaso para ma-impound yung kotse at siya'y posibleng makulong dahil sa aksidente, and then yung kanyang lisensya at makakansela, most likely.
Eh, yung sinasabi niya, sir, eh, parang slight injury. Pag nakasuhan daw, matatagalan na proseso yun. Tapos, slight injury lang daw, sabi niya eh.
Sir! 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 Ayaw nga makipag-areglo.
Po.
Anong gusto mong gawin natin, sir?
Eh, pakulong na lang yan, sir.
Very good. Yun ang sir ang gagawin natin. Okay, sir?
Okay po, sir.
Okay, very good.